Sa ano, ikukumpara ko sa pamamalengke, siyempre ah, yung lista, ililista mo sila kung ano yung kailangan mo lang bilhin. Yun din. Ganon din sa pagboto, ilista mo kung sinong karapat dapat.
Bagay. Halimbawa sa pangyari, pipiliin kong uh, takbuhin sa buhay, anong pipiliin kong uh, goal o mga vision na someday gusto kong makita na darating sa buhay ko. So, ganun din sa pagboto sa tingin ko. Kailangan pinaghahandaan natin kung paano natin uh, pipiliin ng maayos yung balak natin na iboto. Hindi yung basta-basta lang na kung ano lang maisip natin, oh, ito na, ganito na yung iboto ko.
Pwede natin siyang i-compare sa paghahanap ng life partner. Natural, hindi hindi ka naman pipili ng partner mo na basta-basta lang. So, kikilalanin mo siya, aalamin mo yung character niya, yung background niya, at natural kung ano yung pwede niyang iambag sa within sa relationship niyong dalawa. So, ganun din yung preparation siguro sa pagboto.
In the future siguro, kunyari, paghahanda sa pag-aaral, pwedeng i-compare sa paghahanda sa pag-aaral kasi habang nag-aaral ka, parang inihahanda mo yung sarili mo para sa kinabukasan mo eh. So parang ganun din, yung pagboto, parang paghahanda rin yan sa kinabukasan ng hindi lang sarili mo, kundi ng, ng lahat ng tao.
Sa akin siguro sa ano, halimbawa sa, sa family, no? Parang sa anak ko, kumbaga titingin ka kung anong school yung maganda na pasukan nila kasi parang ah, ipagkakatiwala mo yung anak mo dun sa mga teachers, tapos yung education system nila. So parang ganun din yung sa pagboto, no?
Kagaya ng pagpapakasal, pinaghahandaan ito at pinag-iisipan, maraming beses na pag-iisipan para maisagawa mo yung plano yon na pagpapakasal. And kailangang ipanalangin kasi isa sa mga major decision itong gagawin mo.
Ano, halimbawa sa pagbili ko ng damit, na hindi lang ako basta pumipili kundi tinatanong ko na maganda ba to? Maganda ba tong tela na nagagamitin ko? Kumbaga, kumbaga para sa isang uh, kandidato, sino ba yung ano dapat? Tatanungin ko yung mga kaibigan, ano bang pananaw mo sa taong ito? Parang ganon.
Maikukumpara ko siya dun sa siguro sa pagpili ng manliligaw. 'Di ba syempre kapag may mga nanliligaw sa'yo, gusto mo kinikilatis mo bawat isa. So parang ganun din yung nakikita ko sa pagpili o paghahanda ko sa pagboto.